Tara, pakita ko sa inyo yung aking tinanim dati na ano, na saging na lakatan. Ayan na siya, oh. Malaki na siya. Ayun pa yung isa. Ayan, oh. Tapos ayan naman yung mga talbos ko ko. Ayan. Yung gabi. Ayun yung mga gabi, oh. Ayan, oh. Malalaki na. Malalaki na yung mga gabi na tinanim ko. Tapos, yung kamatis. Oh. Ganyan na lang, hindi ko na siya nilipat sa lupa. Para nakababa lang yung ano niya, yung bunga niya. So, yun lang.